At eto na muli tayo sa Politiwho. Kaya't makihula na kung sino itong politiko na very sugar daddy sa kabit niya media personality. Ayon sa ating scooper, pamilyadong tao itong si subject pero bongga pa rin umano sa pagwawaldas ng pera para sa kanyang eskabeche. Paano naman kasi bukod aniya sa libreng shopping spree ng magagarbong mga luxury bags, akalain nyo'y achieve na achieve rin daw nitong si girl ang 8 figures worth na sports car.
Wow.
Literal na mapapasana all ka na nga lang dahil hindi pa dyan natatapos ang pagiging galante ng politiko.
Sana all.
Binilhan pa rin umano ni subject ng property abroad ang kanyang bebe loves. Idagdag pa ang pagiging financer nito sa higit 1 milyon na medical expenses ng kanyang biyenang hilaw.
Wow.
Hirit tuloy ng mga Marisol, maaaring nagayuma ng mala Mount Fuji na bulubundukin ng bebot ang bida nating politiko.
Oh my God!
Dahil bukod sa mala Pepsi Cola na katawan nito, malulusog rin daw ang hinaharap ni girl.
Sana all.
Ang classic pa nito, si ate nyo girl, panay flex ng kanyang expensive lifestyle pero tinatago naman ang kanyang human wallet.
Wow.
Clue, ang politiko na mala ATM sa kanyang eskabeche ay kilalang habulin ng babae maging noong kabataan days pa nito.
Wow.